Yun, what's up mga kajeros? Ayan, good morning. Bali, ang oras natin ay alas 9 na sa umaga. Bali, punta tayo ngayon sa ano, sa baka. Kunin natin. Magpasilong tayo mga kajeros kasi init na. Kailangan natin pasilong para hindi magkasakit ang baka. Mahirap kasi magkasakit ang baka pag nasobran bilad ba. Bali, dalawa na lang ang baka mga kajeros kasi binenta na yung dalawang anak. <clears throat> Medyo malayo-layo ang pigtugwayan sa baka. <clears throat> Mga tanim ko mga kajeros, oh. Yung ampalaya ko. Ito, tataniman ko na ulit to ng okra. Ayan, yung bakante na yan. Nahawanan na. Yun, mga okra yun, namunga na. Naka-harvest na ako kanina. Harvest ko mga 3 kilo kasi nag-umpisa pa naman mamunga. Yung patula ko, na-harvestan naman yan. Ang di ko na lang na-harvestan itong ampalaya kasi wala pang bunga. Nag-umpisa pa lang mga kajeros magkuhan, mamulaklak. <clears throat> Ito, pambombahan ko yan. Bombahan na yan. Pag maganda ang panahon, bombahan yan para mamatay ang mga damo, para mataniman na ulit. Pwede na magtanim kasi wala na yung dalawang anak ng baka. Binenta na. Kaya pwede na magtanim. Kasi kung di yung binenta mga kajeros, tapos magtanim ka, pupunta sa tanim mo, kawawa ang mga <laughs> tanim mo. Apak-apakan nila. Ayan. Bali, ano pala, nandito ako sa Cebu. Ayan. Sa mga di nakakaalam, dito ako sa Cebu. Magtagalog lang ko kaya marami kasing Tagalog na viewers ko, subscriber sa YouTube po. Ayan. Sa mga Bisaya dyan, ay maayong buntag kanatong tanan diha. <laughs> Tingnan nyo mga kajeros ang lilinisan pa na bakante na pwedeng taniman ng mais, kahit anong gulay. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Ito, lawak pa niyan, taniman. Bale, itong lupa na to sa kila misis to.
Ito, pigplanuhan ko na rin yan linisan, tanggalan ng mga damo, itong mga hagunoy. Plano ko dito taniman kuan, mais or balatong ba. Matagal na kasi itong bakante. Ilang taon nang hindi nataniman. Simula nung namatay ang papa ni Mrs. Ayan. Kaya siguro mataba na ang yuta dito kasi laging may mga tae sa baka. Mataba na to. Maganda to taniman. <clears throat> Init na. Ano siya? Tikling. Tikling. Tikling nga. May anak siguro mga kajeros. I like a sunrise. <clears throat> Bale, malapit na pala tayo makasahod sa YouTube mga kajeros. Bale, kailangan ko na lang $9. Sana suportahan nyo ang aking mga video para makasahod tayo. Meron tayong $91. Lawak ng lupa oh. Tataas ng bukid dito sa Cebu. Probinsya to. Malayo sa syudad kasi pag pupunta ka ng syudad mo, mga kajeros, magbiyahe ka mga 4 na oras. Kung traffic naman, abutan ka ng mga 5 oras traffic papunta ng syudad sa city. Bale, nandyan na yung baka mga kajeros oh. Nilagay talaga ni mama sa may dalan.
Bale, dalawa na lang to. Itong isang baka, ano na to? Nangulag na, napaulaga na. Maghintay na lang kung mabuntis ba. Sana mabuntis. Ito, i-plano to i-AI itong pinakainahan nila. Bale, dalawa na lang sila. Sa una, apat yan. Ayan. Bale, hanggang dito na lang aking video mga kajeros. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe, like, and comment, share. Ayan. Salamat.